Kim Chiu muling nagbigay ng pahayag hinggil sa hiwalayan issue nila ni Xian Lim. Sa amin na lang yon, we'll just keep it to ourselves na muna. Ito ang naging sagot ni Chinita Princess Kim Chiu nang tanungin siya ng A B S C B N News ukol sa balitang hiwalay na sila ni Xian Lim. Ayon sa article ng A B S C B N News ay tinanong nila ito sa aktres sa ginanap na twenty-fifth anniversary fashion show ng Filipino designer na si Francis Libiran, kung saan ay invited nga si Kim Chiu. Matatandaan na patuloy pa rin na maingay ang hiwalayan issue ni Xian Lim at Kim Chiu dahil hindi talaga nagpaparamdam ang dalawa sa isa't isa at ang tanging kinakapitan na lang ng Kimxi fans ay ang pag-follow pa rin sa Instagram ni na Kim at Xian sa isa't isa. Samantala, dahil sa muling pagsagot ni Kim Chiu sa relasyon na meron siya kay Xian Lim ay tila hindi nakontento ang kanilang mga taga-subaybay. Ilang buwan na rin din kasing hinihintay ng Kimxi fans na may magsalita man lang sa dalawa. At ang tanong ng A B S C B N News kay Kim Chiu kung saan yes or no lamang ang sasabihin ay nilihis pa umano ni Kim Chiu. Kaya naman hindi maintindihan ng Kimxi fans kung bakit hindi madiretso ni Xian at Kim Chiu kung ano ang estado ng kanilang relasyon. Maaalala kasi na ganito din ang naging pahayag sa Instagram ni Xian Lim na kung mapapansin ay wala siyang kinlaro sa hiwalayan issue nila ni Kim Chiu. Gayunpaman, kahit litong-lito na ang Kimxi fans sa kanilang mga hinahangaan ay nananatili pa rin sila na nakakapit sa dalawa. Anila ay hindi nila susukuan ang relasyon ni na Kim Chiu at Xian Lim hanggat hindi nanggagaling mismo sa dalawa na hiwalay na sila.